Dialysis. Ang lakas makadialysis ang buhok ko. Ewan ko, para po ako dinadialysis. Ang lakas ng hangin din eh. Mapudpud na ako buhok. Madali na, punta na kayo doon. Hoy!
1, 2, 3, come on!
So yun, good morning mga ka-Sister with Egg. Welcome to my vlog. Narito kami sa San Pablo City. Aming first station para sa amin ulit pagra-ride. Pero we're going to Santo Tomas para magpagawa ng aming first uniform. Pero syempre kakain muna kami. Yan.
Tatlo na po yung silog.
Nag-order na po kami. Ako po chick silog. Mahilig po kasi ako sa chick silog.
Mahilig po siya sa chicks, isang chicks silog.
Talaga ba?
Ikaw.
Nag-order na po kami sa mga taga FEU. So narito po kami sa San Pablo City. Kasama po namin ng mga taga FEU. Yun po. Mga nagpapa-order po ng FEU. So narito na po kami sa Santo Tomas. Malapit na po kami doon sa paggawa ng aming uniforme. Dito po sa Camellia. Yan. Kasama ko po ang Team CUMCA, ang aking grupong itinayo para magpagawa ng aming uniforme. So nandito na po kami.
Ready na yan.
Buti di ka nagkanin, uy.
Oh, lalo na ako kumain.
Hindi nyo narinig, may sinabi po, 5'9" yung height ng isa, tapos yung isa ay 5, 5'5", pero pareho daw po ng tiyan.
5. Oo.
Sino kaya kawawa doon? Yung 5'9" o yung ano?
Kenneth po.
5'9" ka ba, Kenneth? 5'9" ka lang? Kala ko 5'10 ka.
5, 9.
Ano ba sir? Ano ba yung 167 cm? 5, 5, 5, 5, 5 din. 5, 6 yan.
5'5", 5'5", 6 po, 5'6" aray.
5, 5.
Flat.
Ay, 5'6" eh.
Ano po, 4'9".
Ari po, ang hindi.
Footer.
Babae. 6 inches dapat ng ano.
Yung.
Paano yung iba?
Tumayo ka, Ineng. Tumayo ka.
Dali na yun. Tumayo ka, Ineng. Tayo, Ineng.
Tumayo ka, tumayo ka.
Ah!
Ah, nakatayo na pala po siya.
Ah.
<clears throat> Dati po rin member ng ano eh. Snow White and the 82.
Da?
The 82
Si Ran.
Ran, Ran po,
Ran.
Dwarfs.
Ran.
<laughs>
Ang babae po ay may shape char. <laughs>
Ah.
Yung tiyan mo daw parang akin din.
Ano kaganda ang height mo? 4'11"?
Flat 5 kaya?
Hindi po niya alam. 82.
82, 50.
5 go, ari parang 4.
Yung 50 po yung kanya kalahati.
Ano po, police?
Ay, nakapet yaw.
Ay!
Ito flat 6 eh.
Yun mo, hindi ko inaalam na yun.
Ano pa yun, sir?
Alan po.
<laughs>
Papasukat po kami. 5'11" po. Mas mamalilit pa ako sa inyo eh. Oh. Sino kasukat ko? Si Wayo. 27 pareho, 30. Wawa ka naman, Wayo. Kinakain mo kasi mga karne mo. <laughs> So tapos na po kaming magpasukat. Nag-argue na lang po. Argue sa <laughs> kung magkano magiging cost ng aming uniforme.
Uli po.
So kasama ko po yung nag-iisa naming girl. Yan, napakasipag po nito! Si Binibining Snow White!
And 82 for
<laughs> And the 82 Dwarf. So ayan mga ka-Sister with Egg, narito po kami ngayon sa Barangay Tala, Rizal, Laguna. At aakyat po kami doon sa Tayak. So dito po kami dinala na aming mga motor. Ang dami po dito mga motorista at magre-registered lang po kami doon. Wait lang po.
So mga ka-Sister with Egg, narito na po ako ngayon sa Tayak sa Rizal, kung saan ay Rizal Laguna po ito ha, hindi Rizal, Rizal. So kukunan ko po ngayong mga oras na ito ang lahat ng mga motorsiklo na naririto at nagpapasyal, nagbibisita dito sa lugar na ito. First time ko din po sa lugar na ito, kaya po dadamdamin ko at dadamahin ko. So narito po yung mga ilang motorista, yung kanilang mga MC ay kukunan po natin ng video. Halika kayo, panoodin nyo ha. At yun na nga mga ka-Scissor with Egg, nakunan ko na po lahat ng mga motorsiklo dito sa lugar na to. Napakadami pong bisita dito sa Tayak, sa Rizal, Laguna. Ayan, may dalawa pa pong nakapayong. Sana lahat may payong. Ayan, napakainit po dito pero malamig yung simoy ng hangin. Kasi medyo mataas sa lugar na po ito. At napakalamig ng panahon kahit mainit yung sikat ng araw. Hindi ko lang po sure at mamaya po natin alamin po natin kung anong bundok ba ito nakikita ko ngayon. Hindi ko po alam kung ito yung Mount Cristobal or kung ano. Ipagtatanong po natin. Halina kayo, akyatin na po natin yung pinakatuktok nito. Ayan, paakyat na po kami at may sasalubong po sa aming leon. Ayan, leon. Leon na agas. <laughs> Ayan, tanaw. Ayan, may upuan. Ah, alam, may upuan. Ay, may upuan, ano. Ito po ang leon. Leon na agas. Sus, kawawa ang leon. At parang si Sarah pa yata po. Sarah ang isang mata. May park din naman.
Encantadia.
So yan, ito po ang unang pagkakataon na makakakita tayo ng leon dito sa Rizal, kung di ako nagkakamali. Pero agas ang leon. Agas. <laughs> Si Imaw, hindi po ako nanood ng 7 ha. Sabi lang si Imaw, sabi po nitong mga kakomka ko.
Encantadia.
Yan, from Encantadia, ang leon na agas. Ano ba namang uri ng leon to? Hindi pantay ang mata. Hello, Sarah! Ang bango pati niya ha, amoy demonyo. Paakyat na po kami ngayon sa sinasabing Tayak. So, hindi na po namin mabibilang kung ilang steps to gaya doon sa Barangay Atisan sa San Pablo na bilang po namin. For this time, hindi po namin mabibilang. Ang lalaki po <laughs> kasi ng hakbang. Yan, medyo nahihirapan po itong aming kasamang isa. So, kasi yung kanya pong katawan, magmula sa tuhod, leeg na ang sunod. Kaya wala po tayong magagawa. Mauutbo po ang piyesa niya. Kaya madali pong bilhin yung mga piyesa ng mga motor.
Kita nyo, oh, tatlong ano lang, ang tawag doon, tatlong dangkal, leeg na. Tapos wala pa po siyang dodo. Naiwan po sa kanila yung bra pads niya. <laughs> So mga budol-budol po yung kasalubong namin. Sabi malapit na. Malapit na daw po kami sumuko. Mas mataas po to kaysa doon sa Tayak sa San Pablo. Yun nga lang San Pablo, diretso agad ang akyat. Eto, may mga maliliit na steps tapos may pantay ulit na lalaki.
Maliliit na tayo.
Tapos liliit ulit. At hindi ganun kataas yung akyatin pero mahaba naman. Pag minsan mas okay na po sa akin yung mahaba kaysa sa maikli na biglaan.
Sana may tubig. Talaga.
<laughs> Ang masaklap pa po nito, hindi pa po kami nagtatanghalian. Tapos yung pera lang po namin, ako 102.
Tapos ang pera namin.
Ikaw, ma'am?
100.
102 po si Pops Kenneth, madaming pera. Si Pops Wayo, pinautang po lahat ng karne niya. Kaya wala rin po kaming pera. Charot lang. Okay, nangangalahati na ba tayo, mga nakarating na? Wala pa. So tuloy na ulit. Grabe. So parang natatanaw ko na po ang papahingahan dito sa lugar na to, sa Tayak, sa Rizal, Laguna. Maganda po at nakakaaliw. Sarap ng hampas ng hangin kung naririnig po ninyo. Grabe, ang sarap, ang saya at delicious po talaga. Kasi makikita kayong mga nagbibisikleta sa ibabaw ng bubong. Very good po yun. Ayun na po yung mga nagbibisikleta sa ibabaw ng bubong. Very good po sila. Napakasarap daw po dito, napakahangin. Napakaganda ng view. Ulitin po natin, napakaganda ng view. <laughs> Oh! Kaya pala lalo po lumakas yung hangin. Isa pala po sa nasa bubong ay mahangin. Ayan. So maganda po yung lugar. Ito po, pakikita ko sa inyo.
Okay, Tayak Adventure and Nature Park. So mula po sa dinaanan namin kanina, ay mapupuna ninyo na napakadami ditong mga pangalan na nag-donate yata para maisaayos ang lugar na ito. Mula pa po yun sa kauna-unang steps hanggang rito ay may mga pangalan ng sponsors. Ang dami pong nag-i-sponsor. Sila natin alam kung ano yung ibinigay nila. Yan po. May mga nakasulat po dyan. Okay. So sa banda rito, ayan, ito po yung nag-donate. So hindi po natin alam kung ano yung significant sign or kung ano ibig sabihin ng anong to. So nalaman ko na po yung inaalam ko kanina. Bundok pala po ito ng San Cristobal. Okay. Lakas po ng hangin. So yan po ang kabuuan ng Mount Cristobal kung saan nakatayo po itong Tayak Adventure na to. Sa video po ito, akala, narito na po kami sa taas, malamig po. Masarap yung lamig, pero mas masarap po ang kumain. Wala na po talaga kami, pero ang daming tao dito, ano? Mas gusto ko po yung sa San Pablo.
At ito na nga mga ka-Sister with Egg, narito po ako kung saan mayroong bisikletang sa bubong nakalagay. Yan. In-experience ko po kung saan sumakay sa bisikletang ito. Pero nakatali naman, naka-welding pa ito. So narito po yung mga kasamahan ko sa CUMCA at ako po'y takot na takot sa lugar na ito. At any monuments, pwede po akong mag-sliding folder. Ayan, ayan, lalakas po na hangin, dinay ko po! Lalakas po ang hangin. Yan. Yan po, kita niyo po ba yung pinaka-muse namin? Siya po ang leader ng mga minorette ng mga kindergarten. Si Wayo po, na mga ngatay na mga... At syempre, kasama po natin si Pops Kenneth. Ayan. Taga-masa po siya. Masa. <laughs> Ano po yan? Lihim po yung masa. Masa pa. So, ayan po. Madami po ditong mga tao. Mga bikers, may mga motorist, may mga kung ano-ano pong uri ng tao. Magaganda po lahat. Bawal po umakyat dito ang hindi maganda. So, nakaligtas lang po talaga ako. Iba-iba po ang mga ano nila, kung saan-saan lugar po sila nanggaling. Dumaguete, Zamboanga, Ilocos, Tiaong. Nabasa daw po niya kanina. Ang galing po magbasa ng teacher namin dito. Best in reading po siya. So actually, mataas po yung lugar at ako po yung nasa bubong ngayon. Kung makikita po niya. Yan, kasama ko po ang puke. Kasama ko po ang puke. <laughs> Lakas po ng hangin. Ako po'y bababa muna para maging mas maayos. So ito po, kasama ko po yung bisikleta dito sa ibabaw ng bubong. Kung saan dito po talaga nagpapapicture ang lahat para kunyari kitang-kita po ninyo yung view na maganda ng bundok ng San Cristobal. Yan. Bubong po ito nung parang kanilang stopover bago kayo makarating doon sa lugar na yun kung saan ay kita nyo ang buong Laguna at kalahati ng Quezon. So paalala, ito po ulit ang Mount Cristobal kung saan narito po kami sa Tayak sa Rizal, Laguna. So mga kapangasya, sila Sister with Egg, bababa na po tayo para po kami ay magtanghalian. Bye-bye! Na lang po at kami po ay nasa baba na ulit. At naghahanap na lang po ng lalafangan dahil worth 100 pesos. Gusto pa po niyang bumili ng souvenir. Worth 40 pesos, 60 na lang po. So plain rice na lang at toyo ang uulamin po niya. Tapos may tubig pa. Tapos may mami pa. So paano na po pag may mami? Mahirap po kasi pag may mami.
Yan.
Mahal kasi yun.
Mahal po kasi yung mami. So narito po kami sa Noah's Ark. Narito po yung kanina, yung mga iba't ibang hayop na ilang taon nang hindi gumagalaw dito. Yan. Ito po ang tigre. Bukan. Yun po ang imik nila. Ito naman po. Bakit mabaho din nga sila?
May demonyo.
Aba, ibang amoy. Yan. Ito naman po ang bear. Yan. At ito po ang kaawa-awang hindi ko alam kung ano ito at napalubog na po din eh. So meron pa po doon mga elephant katol at iba't iba. Hindi ko na po mapuntahan at gutom na gutom na. Yan po ang mga <laughs> little kineme. Yan. So kilala ko po itong isang ito. Familiar po sa akin yung mukha niya. Hello? Hello, Bes? Ito po, parang familiar din sa akin. Ito po ang tunay na dinadialysis. Yan. Uy! Ulo lang to. Kilala ko rin to. Taga ano to? Taga Sariaya, Quezon, sa Kiling. Sa Abalon. Ito po ang pamilya ko. <laughs> Dinadialysis po lahat. Si Atik, si chemotherapy. Wow, yan. Magaganda po sila. At dito po sa gagawing kaliwa ko ay mayroon pong malaking-malaking elepante. So wala naman pong maliit na elepante. Yan. Yan. Ito pa po ang pamilya ng kaibigan ko. Ito po yung mini zoo nila. Okay, yan. Ang dami, ang daming kapamilya. So po ito ay yung mammoth. Yan, unang elepante po. Ang cute. Ganda po dito. So ito dinosaur. Ito si King Kong. So ito hindi ko na alam, nakakatakot na masyado. At ito ay King Kong din. Yan, ito po yung kabuuan na pwede lang pasukin ngayon dito sa Tayak, sa Rizal.